Sa loob ng limang araw simula ng paghiwalay ng mga piglets ay araw-araw naming ginagawa ang back pressure test sa inahin. Maglandi kasi ang mga bagong walay sa loob ng isang linggo. Kung hindi marunong tumingin ay tiyak malalampasan ang paglandi dahil hindi masyado makikita ang mga signs ng paglandi at standing heat agad sila madalas. Nagkataon din na silent heater ang aming mama pig kaya mahirap matukoy kung nag-standing heat na ba siya o hindi pa, at napakalaking challenge ito sa amin kung mapapabulugan agad. Sa ikalimang araw ay nagpakuha kami ng ihi ng barako, ang nakitang basahan na nakasabit, bilang paamoy at gagawin uli namin ang back pressure test. Sa tingin ko ay standing heat na ang mama pig pero kung mapapansin ay medyo mag-alaw siya at nagagalit. Kaya pinatawag na namin ang boar for hire para magkaalaman na. Pansinin ang reaksyon ng mama pig, tumayo na ang tenga na kahit malayo pa ang barako ay parang alam niya na papalapit na. Nandito na po ang barako para subukan namin kung papayag na siyang magpabulog. Standing heat na ang mama pig. Ganito po ang nagiging practice namin kapag silent heater ang mama pig, may paamoy kahit ihi lang o di kaya ay papuntahan na mismo ng barako, dahil ang barako lang ang magpapatunay kung pwede na bulugan ang mama pig. Ipagpaumanhin lang po na hindi ko na maipakita ang actual mating nila dahil sa may restrictions. Maraming salamat sa pag-intindi. Pauwi na ang barako at nakita na rin ng mga piglets ang kanilang tatay. Ilang oras ang nakalipas ay may mga sobrang semilya ang lumabas sa inahin o ang tinatawag na excess seminal fluid. Ang nakikitang sticky at bilog-bilog ay ang tinatawag na tapioca. Kasama po ito sa pag-ejaculate ng barako at normal lang nalalabas ilang oras o araw pagkatapos ng pagtatagpo nila. Wala po tayong dapat ikabahala dahil normal lang po ito. Ang mga bilog-bilog na ito ay ang nagsisilbing pangharang sa daanan ng semilya sa loob ng inahin upang hindi agad mag-backflow ang semen ng barako.
Update naman tayo sa ibang mga alaga, ang isa naming buntis na inahin at nanay po ito ng tatlong gilts. Sila naman ang dagdag na mga dumalaga na gagawing mga inahin at nasa four months na ang mga ito. May ginagawa naman akong dagdag na paanakan dito para magamit ang mga bakanteng kulungan. Ang mga bagong walay na mga piglets, na ibenta na ang iba sa kanila, may kukunin din kami isa dito para gawing inahin at pang-patteners o pang-lechon na ang iba. At ang pinapalaki namin na gagawing barako na si Lucas, siya ang ipapares namin sa mga gagawing mga inahin at nabili naman namin ito sa ibang farm. Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Maraming salamat sa panunood, magandang araw at happy farming po mga kaibigan.